Mga kababayan, hindi daw po sila makakain ng maayos kasi nga sa hirap ng buhay, mas inuuna niya daw ang mga kanyang mga apo. Ano po ito, tay? Kambal?
Hindi, hindi kambal yun.
Sino matanda sa dalawa?
Ito.
Ay, ito. Okay mga madam yah, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa isang kababayan natin na kung saan siya po'y kapuspalad na lolo na kung saan siya po'y nag-aalaga ng dalawa niyang apo. Lo, magandang gabi po. Pwede ako mo po?
Opo.
Okay, usap tayo ha.
Opo.
Kumusta ang buhay mo?
Mahirap ng buhay ko, sir.
Kumusta ang buhay mo dito?
Mahirap ng buhay ko, sir. Yung mga bata, mahirap ng kanyang buhay na sila.
So, anong pangalan mo ulit, tay?
Francisco Balkan, sir.
Francisco. Tatay, bakit parang may sakit ka?
Opo.
So, nagtatrabaho ka pa?
Opo.
Ang kwento ng buhay mo, sino itong mga batang to? Sila yung mga apo na binubuhay mo?
Opo. Ito.
Ay, bakit? Asaan ang tatay niya?
Andun sa highway sa itatang na yun.
Hiwalay na?
Opo.
So, yung anak mo din may sakit. Kaya ikaw ang bumubuhay sa dalawang apo mo?
Opo.
Kawawa naman mga kababayan, ito po si Lolo, na kung saan siya po bumubuhay sa dalawang apo niya. Ngunit siya po ay may sakit. Pinipilit niya lang daw ang sarili niya kahit hindi niya kaya dahil sa paano daw mabubuhay ang kanyang mga apo. So, tay, kumusta ang buhay mo dito?
Mahirap buhay ko, sir.
Mahirap? Gaano kahirap?
Opo.
Bakit?
Yung mga bata, yung mahirapan yung hanap ng buhay ng mga bata eh.
Ay, talagang ikaw ang tumataguyod sa mga anak o sa mga apo mo, ano?
Opo. Opo. <clears throat>
Kawawa naman. So, kumusta buhay niyo dito? Nakakain naman kayo ng maayos?
Ay, may kuwan ng kain ng ka. Mahirap ng kumain ng mga bata, sir.
Ay, ibig sabihin mo ba na dahil hindi ka nakakain basta't importante yung mga bata makakain?
Opo.
Kawawa naman. Ang gaganda pa naman, sayang naman. May sakit ang nanay ng mga bata. Asan pala ang tatay niya? Iniwanan sila?
Opo.
So, ikaw ngayon ang tumataguyod?
Opo.
So, kung mga kababayan, si Lolo po ang tumataguyod sa dalawang apo niya. Kawawa naman, ang gaganda pa naman. So, ano ang panawagan natin ngayon sa mga kababayan natin, Tay?
Ano naman di ka, di pang pati.
So, Tay, buhay mo ba dito? Okay lang ba?
Okay lang ba yung buhay ng mga bata? Wala matanda ako, may sakit pala ako. Ubra ako para sa mga bata.
Ay, may sakit ka.
Opo.
So kumikilos ka lang talaga para sa mga bata.
Opo.
Pero nakakain ka naman na maayos.
Hindi ko makakain ng kuwan, tama. Sakit ng tiyan ko no, sobra yung kanin, kayo, kanin ko po.
Okay mga kababayan, hindi daw po siya nakakain ng maayos.
Kunti-kunti lang yung pagkain ko po.
Para sila sa mga apo mo.
Opo.
Mga kababayan, hindi daw po sila makakain ng maayos kasi nga sa hirap ng buhay, mas inuuna niya daw ang mga kanyang mga apo. Ano po ito, tay? Kambal?
Hindi, hindi kambal yun.
Sino matanda sa dalawa?
Ito.
Ay, ito. Pero tay, alam mo, ang yaman mo na sa mga apo mo, ang lulusog nila sa kabila ng lahat, ano?
Opo.
Actually, tay, sa ano, nabalitaan ko lang din yan sa mga concerned citizen na may nagsabi na may matanda dyan na siya lang kumakayod para sa mga apo mo dahil yung anak mo may sakit din. At ang bahay mo is barong-barong pa. Sige tay ha, baka sakasakali may mga kababayan tayo ng tutulong sa'yo, lalo't ikaw ay matanda na, may sakit pa at kumakayod ka lang para sa mga apo mo.
Opo.
Baka sakali tay may magbibigay siya ng tulong ha. Pero tay, sa ngayon magbibigay muna ako ng konti sa'yo na tay ha.
Opo.
May ano po dito tay, may sardinas, may kape, may asukal, may biscuit tayo.
Opo.
Baka gusto ng mga bata.
Opo.
Buksan na natin, ayan. Ito na po tay. Ayan tay ha, baka gusto ng mga bata. Pakain ng mga bata, may noodles dyan, may asukal, may sardinas.
Opo. Opo.
Para po ano ha, para sa mga bata at makakain muna kayo para may sabaw kayo. Pasensya na ha. Tay, yun lang muna ang kinaya ko pero huwag ka mag-alala tay, babalikan kita ha.
Opo.
Tututukan kita, lalong-lalo na may mga apo ka, nakagaganda ng mga apo mo. At ikaw lang nag-aalaga sa kanila.
Opo. Opo.
Pero ikaw, ano bang sakit mo? Anong naramdaman mo?
Yung tiyan ko, po, yung masakit na pa yun.
Paano tay kung hindi mo na kaya? Paano ang mga bata?
Ano ang wala pa ng ka.
Ah?
Ano ang kaya, ano, ang kaya yung mga trabaho, kakawawa ng mga bata.
Oo, kawawa mga kababayan. Paano kung si tatay hindi na makaano? Ilang taon ka na tay?
67 ko na.
67 na po siya. Tapos may sakit pa at siya lang po ang nagbibigay ng pagkain ng mga bata. Kasama mo sila sa bahay?
Opo.
Sige tay ha, maraming salamat sa iyo ha. Huwag kang mag-alala tay ha. Babalikan kita. Sana po ito'y mapansin ng mga kaibigan ko at mga followers ko. At lalong-lalo na sa mga tumutulong sa akin. Sana po mabigyan kayo ng pansin. Paalang-alang po sa mga bata kasi kawawa po ito. So tay, hindi na kayo magtatagal ha. Maraming salamat sa time na ibinigay mo sa akin ha. Huwag kang mag-alala tay, tututukan kita ha.
Salamat po. Opo, salamat po sa tulong niyo sa mga bata.
Oo. Sige, walang problema. Oo.
Sir.
Oo.
Kawawa naman yung mga bata. Wala pa nang maghanap ng pera yung mga bata.
Or meron kayong sakit, ito yung trabaho ako para mga bata lang po.
Oo nga, alam mo yaman mo nasa puso mo yung pagmamahal sa mga apo mo, ano?
Opo. Opo.
Sa kabila ng lahat, kinakaya mo para lang sa mga apo mo.
Opo.
Sige tay, maraming salamat ha.
Opo.
Huwag kang mag-alala at babalikan kita.
Salamat sa iyo sa tulong niyo sa amin.
Okay po, walang problema yan ha.
Opo. Opo.
Sige tay, ako mga kabayan, nakahawak pa talaga si tatay ng kamay.
Opo.
Nakakaano naman, nakakaantig ng puso si tatay.
Opo.
At sa lahat po na nanonood ng video na ito, pakishare po nang sa mas marami pa po makatulong kay tatay.
<clears throat>
Alang-alang po sa kanyang mga apo, ito po yung mga bata oh. Bibi, bigyan mo sila, bibi. Ito kawawa po yung dalawang apo at ang tulugan nila sako. Sako ito, di ba?
Opo.
Sako lang itong tulog nila. Dito rin natutulog ang mga bata sa sako.
Opo.
Ang lamig. Ito pong ano nila, banig nila, sako lang po.
Opo.
O sige tay, salamat po.
Opo.
Mga bibig, bye-bye.
Bye-bye ka na.
Bye-bye, be.
Bye-bye ka na. Bye-bye ka.
Bye-bye. Ikaw, bibi.
Bye-bye ka, bibi.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye yata.
Oo, bye-bye. O sige po, tay ha.
Opo.
Thank you po. God bless you.
Salamat sa iyo sa tulong niyo sa yung mga bata.
Oo. Sige po, tay. Huwag kayong mag-alala. Tututukan kita.
Opo. Opo.